The door, and then you go inside, and then you sleep.
So, dito na kami.
Better. You not come to airport, right?
No, Rashid, because I want Aragay.
Better ride maybe for.
Yeah. I want to clean also my room, my bed. Dito na kami. Ha? Ah, wala na bunga <laughs> yung mangga. Rashid! Hindi ko ma-open yung puwet. Ayun. Diyos ko. Kaya pala.
Oh my God. Key.
This key.
Key. This Louisa secret. <laughs> Put the marking.
Oh,
I don't know why you doing that.
only one.
How many key you have?
I only one.
<laughs> All packing and then marking all.
It's enough. Thank you. Oh, oh my God. What is this, Rashid?
That is I clean, man. No problem. One.
Oh.
You look or
Oh my God, very sikip-sikip.
why are you doing that? You go the front door. Maybe the key front door. Wala.
Oh, maybe in the kitchen.
I don't know. I think this is kitchen or kitchen. I don't know. Okay, you go.
Oh my God.
Maybe kitchen, right?
Kitchen. Open, Rashid.
Broke. Louisa do that. I don't know why you do that.
Ah,
Oh.
I think kitchen. Thank you, Muhammad. Ah, sorry, <laughs> Rashid.
I think you talking about.
Kala ko si Muhammad. Oh, welcome home. Oh my God. Sa wakas, guys, nandito na ako sa bahay. Oops, madilim. Teka, madilim. Oh my God, ang init. Oh my God, ang init, guys. Dito na ako.
Sa wakas guys, nakarating na rin ako dito sa bahay. So, napapansin nyo guys, ako lang dito ngayon kasi yung kasamahan ko dito, nasa Riyadh din siya ngayon. Pero guys, parating din siya ngayong araw na ito. And bali, nauna lang ako sa kanya dumating dito. So, yung susi ng bahay, iniwan niya lang doon sa taga-maniho. So, kanina, pagbaba ko ng sasakyan, binigay din sa akin yung susi ng bahay. So, bali, ano guys, nauna lang talaga ako kay Eloisa. Si Eloisa guys, siya yung naiiwan dito sa bahay. At sa ngayon, nasa Riyadh siya ngayon kasi kailangan din ni Amo doon yung mag-asikaso ng mga gamit niya, maglilinis doon. Pero hindi naman guys lagi. Minsan lang siguro kapag marami na sigurong marumi yung like mga labahan, yung mga ganun, maglilinis ng bahay, ganun. Kasi wala kasi yung katulong doon si amo din. Yung amo naming lalaki guys, nasa Riyadh yung trabaho niya. Bali may apartment siya doon na tinitirhan. So, yung isa ko ditong kasama, pinapapunta niya lang doon kapag kailangan niyang mag-asikaso ng mga gamit niya. So guys, pagdating ko dito sa bahay guys, sobrang init kasi isang linggo guys, hindi gumagana yung AC dito. Kasi bago umalis si Eloisa, lahat ng AC dito pinang-off niya. So, sobrang init guys sa loob ng bahay ngayon, sobrang init talaga. So, kailangan ko naman siya guys i-on ang mga AC dito kasi mamayang mga alas 8 guys ng gabi, parating din yung amo naming lalaki. Bali, sunod-sunod kaming tatlo <laughs> guys. Nauna ako, tapos mamaya-maya parating din yun si Eloisa. Then mga alas 8 parating din yung amo naming lalaki. So kailangan talaga guys paganahin yung mga AC dito. Hindi pwedeng madatnan niya na ganito kainit. Tapos mamaya-maya guys, pagkatapos ko magpa-AC, ayan guys, nagbakor ako.
Ayan, kasi may amoy kasi guys ang bahay. Siguro sa ano, sa buong linggo na walang AC, kaya ayan, maamoy na din yung bahay. So kailangan talaga siya bakuran. So nagpaano ako guys, nagpabaga ako ng uling kasi meron talaga kaming uling dito guys, kasi yung amo kasi namin araw-araw, lalo na kapag Ramadan, araw-araw talaga guys, nagpapauling siya guys, kasi nga yung tinatawag nga ng bakor, nag-ano din sila guys, nagbabakor din sila, pabango sa kanilang <laughs> katawan, ganun. Tapos meron ding bakor dito na ano, ginagamit ko din sa loob ng bahay pang pabango. So guys, iniwan ko lang yung usok doon sa kusina. Umakyat na rin ako guys kasi kailangan ko din mag ano, linisan yung kwarto ko kasi nga matagal-tagal din na ano, maraming alikabok. Ngayon, matagal-tagal guys na hindi nagamit. Kaya maalikabok yung higaan ko. Pero bago ako guys umakyat sa room, dumaan muna ako sa kwarto ni Amo. Gin-check ko yung AC doon. Kaso nga lang hindi gumana. At saka yung AC na sa playroom hindi rin gumana. It means sira talaga siya. Tapos yung aircon sa kwarto ng bata, yun lang ang gumana. Sa kwarto ng lalaki at saka doon sa playroom, hindi talaga siya gumana guys. So sira, kailangan talaga papuntahan ng tagagawa, yung gumagawa ng aircon. So hintayin ko lang guys si Eloisa kasi meron siyang number doon para siya na lang ang tatawag. Sobrang init talaga guys, ramdam ko talaga sobrang init talaga dito sa loob ng bahay. So ini-imagine ko guys, paano kaya no pag walang aircon no? Diyos ko, ang ano siguro, <laughs> ang hirap-hirap siguro talaga guys dito. Kaya lahat talaga ng bahay dito guys may mga aircon, hindi pwedeng wala kasi sa sobrang init. So ayan guys, paakyat na rin ako niyan guys. Hinihingal ako guys habang umaakyat ng hagdanan kasi meron akong bit-bit na hand carry at saka meron pang bag sa aking balikat. Kaya ang ano kasi guys, ang taas kasi ng hagdanan dito, nasa ano pa kami, nasa third floor pa yung room namin, kaya hinihingal ako. <laughs> Hinihingal ako dyan. Kaya ano, yan nga pala guys, Thursday ngayong araw, 13. So, kaya ako dito guys na uwi, na kwento ko naman yung una kong vlog sa part 1, na kaya ako umuwi dito para sa aking visa at saka ikama. So, sa 13 guys, sa linggo, babalik na rin ako ng Dubai. Ako naman guys mag-isa kasi nung una kasi guys, akala ko kasama ko si Amo sa pagbalik ng Dubai. Hindi pala, babalik pala siya ng Riyadh. Kaya sabi niya, ako lang daw ulit mag-isa babalik ng Dubai. Kaya okay lang guys, para sa akin kasi okay lang kasi alam mo naman yun, nahihiya din ako na kasama ko si Amo. Ayun, pero mabait naman yung amo namin guys. Kaso nga lang, syempre nahiya lang talaga ako. So, mas kampante ako mag-travel mag-isa. <laughs> So ayan guys, mamaya-maya lang konti, parating na rin yung isa ko din kasama dito. So, ina-imagine ko guys na ano, kasi guys siya lang talaga mag-isa dito eh. Ilang taon na kami doon sa ano, ilang taon na kami doon sa Dubai at saka ilang taon na rin naiiwan siya dito mag-isa. Buti nga kami guys doon sa Dubai, ang dami namin, bali apat kaming magkakasama sa loob ng bahay. So araw-araw may kakwentuhan, masaya. So siya lang dito mag-isa, so wala siyang kakwentuhan, mag-isa <laughs> lang siya dito sa bahay. Di ba guys, nakakalungkot talaga. So guys, ayan guys, pawis na pawis na ako kasi nga wala ding AC dito, naka-off din. Kaya sobrang init. Ayan, may ano guys, may planggana kasi yung AC, tumutulo din. <laughs> Kaya may planggana, pagdating ko dito may planggana sa ilalim ng AC kasi tumutulo pala. Ayan guys, yung damitan ko dito sa Jeddah. Mga uniform kasi kapag Ramadan nandito kami, naka-uniform kami guys kasi pumupunta kami sa mga parents ni, sa parents ni sir. Sorry. Doon kami pag Ramadan. So magpapalit ako guys ng cover ng aking kama kasi maalikabok na. Matagal na kasi guys hindi ko rin nagagamit. Kasi nga syempre ilang buwan din kami na umuwi dito. Tuwing Ramadan lang naman or minsan December nandito kami.
So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye.